Ito, iluya po doon.
Sa loob ng sirang bahay na ito, may batang hindi naririnig ang mundo. At ang pinakamasakit, hindi rin siya naririnig ng mundo. Si Diane ay 13 years old, isang batang may kapansanan, hindi nakakalakad, hindi nakakapagsalita, at lumaking sanay sa katahimikan. Inalagaan siya ng kanyang lolo't lola, dalawang matandang kumakayod araw-araw para mabuhay. Pero sa likod ng katahimikan, may kwento ng sakripisyo, pag-asa, at pagkukulang na hindi nila ginusto.
Oh.
Malayo sa kalsada ang bahay ni Diane, kaya ilang minuto rin kaming naglakad bago namin tuluyang marating ang kanilang tahanan.
Ayaw, kuan mo na to eh. Kuan mo na kanang narito'y balay. Narito'y balay nga gamay. Merong bahay doon na maliit. Siguro yun na yung tinutukoy ni ate.
Tara, let's go.
Nahirapan kaming hanapin ang bahay nila at napadpad pa kami sa maling daanan.
Hinanap namin kanina, tapos nandun doon kami napadpad. Tapos sabi ng mga tinanong namin, dito daw yung bahay nila.
Mahirap ang daan papunta sa kanila, lalo na't matatanda na ang nag-aalaga kay Diane.
Hirap na daan. <laughs> Mas mahirap ng kameraman karon <laughs> matagak ng kameraman ron nila. Sa na pag-uwi mo ron.
Natuslok na.
Nakuan ka?
Wala.
Sa wakas, nakarating na rin kami sa kanilang lugar.
Bumaba talaga kami dito kasi sinadya talaga namin kayong hanapin.
Tay, meron ka bang apo na disable?
Hi man.
Pwede kaming tumingin?
Ang bata pa.
Saan ba ang mama niya?
Asa de ang kuan na na?
Yung mama niya, hindi ba siya inaalagaan?
Wala kay katiman kay pasagdaan lang sig hilak amo kay among gi kuan timan.
Mao ba? Ang imong asawa asa man?
Tas bilyaban naglapas og tanon.
Ang inyong panginabuhi dire, unsa man inyong panginabuhi?
Basak gamay. Aw sahay makapagali kakaon yun.
Ay, be. Mag-istorya ka, be? Mag-istorya ni siya, mag-istorya.
Di ka istorya.
Mao ba?
Yamang lagi.
Nandito tayo ngayon sa part na ano ng Sunlugon, Barangay Sunlugon, at tinuro tayo dito ng isa sa mga kasama natin. May disabled siyang ano, apo. Apo 'yun, di ba? Apo. Hindi ka makapagsalita. At yung lolo at saka lola lang niya yung nag-aalaga. Pero mukaon na siya.
Oh.
Hungitan pod. Mukaon siya pero subuan, ana subo, subo.
Pinungitan.
Lugaw, mga lataon nga pagkaon ba.
Ulan. Ano po?
Ayaw lang bangon, di lang ka.
Interview? Ulan ra.
Di lang ka. Hala, mo bangon siya unta.
Ay man.
Mubangon ka? Di lang ka, ayaw lang bangon.
Diyan lang ka, ate.
Ha, di lang ka, ayaw lang bangon.
Diyan lang ka.
Ayaw lang bangon.
Diyan lang ka. Pila ka. Ito, luya po doon.
May nagdagpag ka.
Balik lang mi. Wala man may mag-expect nga mo anhi mi. Mobalik lang mi diri ha, magdamig pagkaon. Ha? Di po siya kasabot, no? Di po siya makasabot. Katawa ra siya.
Kaon ka?
Diaper gyud siya.
Kaon ka?
Lipay siya nga nay bisita. Oh, mga bisita mi, mga bisita. Ayaw nagbangot di, ayaw lang.
Di lang ka, di lang ka.
Oh, lipay siya. Malipay ni siya nay bisita day, no? Malipay siya basta nay bisita. Kanang nay kuan diri.
Okay. Apir, apir. Apir tayo. Ano ba, ana, ana?
Hindi namin maiwasang maging emosyonal. Sa edad na dapat ay naglalaro at nag-aaral siya, nakakulong lang siya sa bahay na ito.
Balik lagi sa ha.
Kuan mag
Nakakuyaw ba ng sahog ni tayo, oy? Oh?
ang saog ninyo.
Delikado ba? Hugma. Balik lang sa ha. Hala, katawa siya. Nalipay na ka.
So sige sa pangalan nato te.
Nalipay na ka.
Dayan.
Si Diane nung binisita natin siya ay
Kuyog ka na mo. Ha? Kuyog ka.
natuwa siya dahil sabi nila dito ng mga
Ha, tara. Kuyog ka na ako. Hala, mubangon.
neighbor nila ay pag binibisita daw siya ay talagang masaya siya.
Di lang. Di lang ka, di lang, di mubangon.
Kagaya ngayon, pumunta sila ngayon.
Tanawa ni Brad, oh, mubangon. Adi na ka mubangon, dili lang. Di lang ka, ha? Nalipay ka?
So, ti murag kuan, may tatog na si nanay po.
Tunod lang. Balik lang ngari ha.
Dili di makabat kuan si tatay ko gidala mo si
Ha? Ay, taon nabisita ka na? Ay. <laughs> Hala, uy. Hala. Nalipay day ka.
Ito mo nanay.
Hala, uy.
Tiglang mo ito. Kalangga yun niya no. Kay siya man nagatiman.
Kaya ni atiman ana. Kan pagkagamay ang dako.
Ano dito ka
Kung nami kana siya makangadto sa gawas.
Di.
Dili. Makangadto lang sa gawas kung unsa man.
Kuguson.
Kuguson.
Nay bagyo.
Oo, kung naay bagyo.
Oh.
Mga nga sitwasyon. Pero yung kanang ingon nga suroy, wala gyud no.
Duwa. Duwa suroy sir kay bugat man.
So si Ate Diane, sabi nila dito, nahihirapan daw silang na ilabas si Ate Diane kasi number one, walang wheelchair. Number two, mabigat. So napipilitan na nilang dalhin doon sa labas, sa highway, kapag mayroong mga sakuna gaya ng bagyo. Ganun lang. So ito sila, yung mga neighbor. Si tatay, kasi pangalan ni tatay?
Pero
Tatay, pero yung siya yung nag-aalaga. At saka si nanay wala dito ngayon kasi nagtinda ng gulay, mga gulay, no?
luoy kay ko siya sir ay.
Oh, sila kasi yung naghahanap buhay pamagitan ng pagtinda ng gulay. Tapos kapag makatinda sila ng gulay, magkapera sila, bibili sila ng bigas o pagkain. Yun yung ano nila, panghapunan. Yun yung source of income nila kung baga.
Malingkod ba siya nga
At least maarawan siya,
Ka na ba initan siya, makakita bitaw siya.
Maka-feel.
makakita man lang ng paligid. Ang hirap talaga kapag lagi ka lang nasa loob.
Testingan ra po nato kanang nasa
Subukan lang nating ilagay ang sarili natin.
lain. Pero gasgawas po ng nanay pero di jud perminti.
Sitwasyon niya, iba talaga ang pakiramdam.
Si nanay ba no?
Sana man lang yung hindi na mahirapan si nanay, di ba?
Trabahong kanang ngita po siya paninda ana.
Kung ilalabas natin siya dito lang naman sa labas, at least may mauupuan sana siyang wheelchair. Okay lang ba sa kanya na umupo? Hindi ba sasakit ang likod niya?
Okay, mapilo-pilo lang siya.
Pero at
At least may masasandalan siya ng maayos.